Walang iyo. Akala ko pa naman nilibre-libre mo. Sabi mo para mahimasmasan ako. Lalo ako nabibisit sa'yo. Ano, hapon na.
Oy, be! Saan ka punta?
Mamaya na tayo mag-usap at hapon na.
Lo.
Magsasara na yun.
Ano ba ito?
Magmamadali ako.
Lo. Ano wala, ano? Oh, napakabilis naman nun. May papabili lang ako. Grabe ng pagmamadali na yun si Katrina. Ay! Ah!
Ba yan ah.
Jackpot, oh.
Okay lang naman nagmamadali ako. Nasaan na ba kasi yun?
Ano yun? Ba't bumalik ka?
Eh, hindi ko nga maalala kung may nahulog o naiwan ko ba dito.
Ang alin? Ano kami madali mo yan?
Naku na.
Ano ba yan? Yan sinasabi ko sa iyo eh.
Kainis naman.
Ay, naku, gali. Hindi ka makapag-isip ng tama, Katrina.
Saan ko ba yun naiwan? Hindi ko nga alam.
Sandali, sandali, sandali. Huminahon ka. Huminahon ka muna. Masyado ka natataranta.
Dali na nga.
Ganito na lang gawin natin. Samahan mo muna ako. Magmerienda tayo at baka may makakapag-isip ka ng tama. Baka maano yung utak mo. Natataranta ka eh. Ano?
Sige na nga.
Ay, ano ka? Masyado kasing dali-dali ka kunin paglabas mo. Tapos nawala ka bigla, hinabol kita.
Inay.
Tapos ngayon, dali-dali ka rin pagbalik. Tara, tara, magmerienda muna tayo. Ano ka eh?
Ba yan? Sige na nga.
Para mahulas-hulasan, mahulas-hulasan. Para maano yung isip mo. Maisip mo kung saan, kung ano yung nawala mo yun o ano. Tara na. Tara na. Tara na.
Ba yan? Sige na.
So, kumain ka muna. Para sumaya-saya ka naman. Kaya naman ka.
Dinala mo pa talaga ako dito sa dagat, ah.
Eh, syempre, tingnan mo, ganda naman ng biyahe, oh. Lakas nga lang ng alon ngayon. <laughs> Oh, ito na, oh. Kumain ka. Ay, ano ka.
Kung hindi wala pa akong hinahanap, di mo ako dadalhin dito.
Sarap to, oh. Sarap. <laughs> Ikaw nga pala. Ano ba hinahanap mo kanina? Tarantang-taranta ka.
Pera yon.
Naalala mo na kung saan mo nawala.
Hindi pa nga.
Oh, isipin mo maigi kung saan nawala. Kaya naman ka naman.
Nagkuha ko ng cellphone. Ba yan? Anong oras na ba? Naku, hapon na nga. Naku.
Saan? Sa labas na? Eh, sinasabi ko sa iyo, tarantang-taranta ka kanina eh.
Oo.
Ang bilis mo nga nawala eh. Ano ka naman?
Ba't ang dami mong biniling merienda? Sabi mo kanina, nung kaninang umaga nagtatanong ako sa'yo, sabi mo wala ka ng pera.
May napulot akong pera kanina. Pera yun ah.
Jackpot! <laughs> May pera ako ngayon. May pangmerienda na.
Walang niya. Baka yun yung pera ko.
Magkano ba yun?
1,000 yun.
1,000 ngayon napulot ka.
Putik ka.
Ba, malay ko, di ko naman alam na sabihin sa iyo yun eh. Wala ito yung sukli oh. Di ko naman alam na sa iyo yung perang yun eh oh.
Oh, lilimandaan na.
Eh, mas may sukli pa.
Walang niya. Akala ko pa naman nilibre-libre mo. Sabi mo para mahimasmasan ako. Lalo ako nabibisit sa'yo. Hindi ako mahihimasmasan dito sa ginagawa mo. Pera ko pala yun.
Malay ko naman sa iyo yung pera yun. Ay, napulot ko eh. Wala naman nakapangalan ko kanino.
Putik.
Kumain ka na lang. Busog ka naman ah.
Parang ako ang nanlibre sa'yo.
Malay ko ba, di ko naman alam eh.
Visit.
Ikain mo na lang yan. <laughs>